Dito tayo, dito tayo, Crispy-licious ang tawa. Sa Jollibee na tayo, juicy.
Good morning, guys. Pupunta kami ng Mount Moiwa. Nani ate? Nani ate?
Mount Moana.
Da, te, saan kakain? Dakilo ni nang kapamusit ni. Daklo. Daklo. Ito na naman po ang ang aming ano kalagayan ngayong umagang ito. Super yoyo. Para siyang dak. Daklo. Okay, sasakay kami ng ano. Layo kasi lagi natin, Ames.
Mount Moy.
Halite, ining kay.
Upuan.
Oh, meron na upuan. Ayun, dito na kami.
Dito tayo.
Kami. Hindi ni Mama.
中腹駅でございます。ミニケーブルカー乗り場がございます。展望台、レストラン、売店がございます。山頂駅へお越しのお客様。
Ay, grabe. Go, mother. Sige, saboy. Snow M.
Wow. Alamig, alamig.
So, nandito na naman ulit kami sa Susukino. Daki, magkay ka tane. Loteria ka tamo tane. Saging. Taklo.
Malamig today.
Bidha. So, we're going to... Doon tama ito, Dak? Kakain tayo ng king crab eme. Truth.
Kaya ba magloteria ako? Ali, magkahit takman tayo mo itang eme. And then we go to Lotteria, please. Kaya tayo sa akin taxi. Oil. China oil. Ate ha, oh. Parang din Hermes. Nagapuki na. Is the... Okay. Ni Choco Rooms. Ano kami isa dito tayo? Dito tayo, dito tayo.
Dito tayo, dito tayo, Crispylicious ang tawa.
Yeah!
Sa Jollibee tayo, Juicy.
Andito na kami sa ano, yung mga, kung sa dampa, sa Philippines, dampa yung name. Ate Camel dito, Susukino. Dito tayo, dito tayo. Ushiya Asano. Dito tayo. Ate ka dito. Yield is king. Dito yung ano, mga authentic na kainan ng mga, ayun na yung mga sushi. Dalhin, sushi mo. Myeongdong. Ay. Ito yung ano, yung mga crab na ano.
Ate J, oh, ito. fifteen thousand. Can steam? Eat here?
Ito here. Uy, ini oh, forty-eight thousand. So we are now here. Parang local, ano siya, kainan ng mga seafoods. Yan ng mga lola mo. Yan. Ang naantay lang namin yung turn namin na makaupo. Pero naka-order na kami ng yan, king crab. Ganda. Ito yung in-order ni na Tita Small Loudy sa Hong Kong na hairy crab. Umorder din kami para matikman namin. Sana masarap. Mother, kain ka na ng king crab. Tikman mo kung masarap siya.
Sarap.
Oh.
Mm, sarap.
Smile. Masarap.
Mm.
So, after namin kumain dun sa ano, Eme, sa palengke, gutom pa rin ang mga mami nyo. So, punta kami dito para yung Lotteria, para siyang McDonald's ng Japan. Lotteria yung name niya. So, nag-o-offer siya ng mga yan, oh. Yan. Kami, bilisan mo. Ate, pindutan niya. Kami lang excited. Galing. Eh, din eh.
Yung sa legs niya.
May maglaro na tayo.
Okay, dito, dito ah. Yan, go!
Target locked.
So, nakita namin to. Ang haba ng pila. So, yan. Pipila din kami syempre. Para siyang ano din, parang, may parang ano yan kasi, yung kinakain sa Binondo. Pero parang mas masarap to. Ang pangalan niya, Kinatoya Bake. Ayun sila oh. It's okay. Kinatoya. Hi guys. At na ako airport. Ay kami. No.
Hi guys, good morning. It's our day nine in Japan. In Sapporo. Yan. So papunta kami ng... Minsan kasi tayo punta?
Jollibee.
Jollibee? Sa Toy Koibito ba te? Koibito M.
Hindi na ako naglagay ng ano sa
Ah. Hindi hello.
Love. Goodbye.
Dali hello.
Bye.
Ay palabon. Ay dumudulas pa din, Amy. Bagya-bagya kayong maglakad. Yeah. Maglalaro naman tayo ng ganda-gandahan. Ah, baka marano, no, balami papali na ako mandugo buntok. At yun na ako ruguging Japan, pero laot-laot ko na. Ba't meron naman pick up coffee? Guys, tinanggal lang nila ang pangalan. Pero wag kang magmaang-maangang pick up coffee ka, ha? Nagpalit ka pa ng mga staff. Charot. Charot lang. Good morning. We're in Shiro Koibito Park, Liz. We're in Shiro Koibito Park, Liz. Galing. Mm. Kami. We go to the chocolate factory. Ma.
Hmm, ito yung gagawan daw. Ayan, pengan tamo.
Yan na yung penga tao mo. Hmm. Ayun yun. Two, one.
Eh, so, yan na naman po kami. Lakad, lakad, lakad. Yung parang pag naglakad ka, parang walang katapusang lakad. Pero sila Dake, enjoy na enjoy. Ako naman, namamatay sa Voltron. <laughs> Ay, me! Tulungan niyo ako, please. Dakalo. <laughs> Hmm. Nakakaiyak na bagay dito sa Japan. Tingnan mo naman. So, pababa. Tapos, hindi pa yan. Meron na namang, Diyos ko. <laughs> Diyos ko, I mean. Grabe. Ay, nakakaiyak. Minsan pag nagpunta ka, may isa pa rin ba? Ano? Tapos maglalakad ka pa ng ganyang kahaba. Baba na naman. Ayan. Diyos ko. Tapos makikipagtakbuhan pa kami. Camille, bilis ay yung tren. Ayan, so andito na kami. We're going to eat here. Kung saan yung tempura is being prepared in front of you. Ayan. Ayan. Ito kami kakain. Mga Japanese ang mga nagluluto, please. Okay. Mother. Hello.
Thank you. Gulay muna yung pinipit. Yan. Shit, sarap. Beef in the gap, please. Anatomy. Oh. Hi, guys! How much is this, Ate Amy?
one hundred twenty pesos.
one hundred twenty pesos. Super yummy. As in. Mamaya lagyan kong condense. Ang laki niyang sculpture, oh. Panalo. Oh. Ma! Ayan na, ayan na. Guys, hindi ko na kaya. Maglalakad pa si Ate Amy and si Daki. Kami ni Mother, uuwi na kami. Sasakay na kami ng taxi. Me taxi, please. Hey, Joe. Uwi na kami ni Mother. Hindi ko na kaya. So, nag-taxi na kami. Masakit na yung mga paa ko. So, taxi. Si Lolo. Na kami, lalaban na naman kami. Papunta kami ng ano, uh, hotel, papuntang airport. Thank you, Jaime. Ayan na kami. Para na naman kami mga refugees, please. Let's go. One, two, oh. Ready na mga Chocorum girls. Hello. Saya now. Yeah. Laban. P D. Hi, Joe. Alakas sila, oh. Father. Let's go.
Ready na.
Ready, guys. P D, hello. Dakido. Diyos ko. <laughs> Diyos ko. Guys. Ang hirap-hirap pag may dala ng mga ganyan sa snow. Tingnan niyo ko. Oh, may kasabay kami si Ganda. Go, girl.
Kaya napakahirap mamili. Kaya nga ayaw kong mamimili kasi nga ang hirap-hirap magbitbit. My God. Ano? Papunta na kami dun sa hotel namin. Papuntang airport. Para tomorrow, malapit na lang kami. Aray. Dakalo. Tulungan niyo kami, guys. Sakit. Ah.
Betty.
Oh my God. From reserve. Naging, hindi kami reserve.
北広島 です。普通列車、苫小牧行きにばん線じゅうくじにじゅっぷんの連絡です。
Oh my God. Nasa P N R kami. Pero laban lang.
Hello.
Yung malasing yan, tita.
Pwede. Pwede pa lang. Pwede. So, papunta na kami sa aming hotel. Diyos ko. Guys, iba yung struggle dito kasi we're walking sa snow. Hello. Madam na madam yan, pero mm, dalawang maleta ang bini-, binibirada niya. Si Kuya Joe, bali tatlong maleta yan kasi may isa pang maleta sa loob. May backpack, tapos may bitbit pa siyang yung mga eme namin. Diyos ko, konti na lang. Ang layo na nilakad namin, guys. Kaya, ayoko. Kaya ko yan. Laban.
Sana naman merong story.